Dito ako ngayon guys sa Antipolo. Ayan, kakadrop lang natin po. Ah, pasahero natin. Ayan. Ayan, ah, tambay muna tayo dito sa ilalim ng puno. Ayan, ah, nakita nyo yung puno. Ayan. Labas, tol! At ayan guys, tama-tama. Pinasukan tayo. Ayan guys, so sa taas, tingnan nyo na lang. Tingnan nyo guys sa taas, pinasukan tayo. Ah, uh, drop ko siya sa Pasig Manggahan. Ayan, mababa to guys. Long ride to, long ride. Ayan. Ayan guys. So guys, uh, pick upin na natin si ma'am. Ayan, let's go. At uh, ingat po sa lahat ng bumabiyahe. Ayan, R S. Ayan, yes sir.